Hello mga ka-news ko! John Cena, hubo't hubad sa Academy Awards. Isang nakakatawang eksena ang naging highlight sa 96 Academy Awards nang mag-present ng hubo't hubad ang wrestler na si John Cena. Maganda ang naging build-up ng host na si Jimmy Kimmel sa pagpasok ni John Cena sa stage. Pinaalala ng host na eksaktong 50 years na raw kasi ang nakalipas nang may isang nakahubad na lalaki ang tumakbo sa entablado habang nagpe-present ng award ang isang aktor. Taong 1974 daw noon at nasa kalagitnaan ng 46 Academy Awards nang mangyari ang craziest moment in Oscar history. Ayon sa host, sa pagkagulat ng lahat, may isang lalaki ang biglang sumulpot sa likod ng presenter at tinakbo ang kabuuan ng stage. Matapos ipaalala ang 50 anyos na kwento ay nagtanong si Kimmel, "Can you imagine if a nude man ran across the stage today? Wouldn't that be crazy?" Dito na lumabas si John Cena pero bahagyang nakatago at balikat pataas lang ang pinapakita nito. Tinawag ng wrestler ang atensyon ni Jimmy para lumapit ito sa kanya. Noong una ay ayaw pang lapitan ng host si Cena at pinatatakbo na lang niya ito sa stage. "What's going on? You're supposed to run across the stage," tanong ni Jimmy sa kanya. Nagbago raw ang isip ng wrestler at ayaw na nitong gawin ang pagtakbo sa stage nang walang suot na damit. "I changed my mind. I don't want to do that trick anymore," sagot ni Cena. Nakakahiya raw at tasteless ang pinapagawa sa kanya. Pinagpilitan naman ng late night show host na wala naman daw pinagkaiba itong gagawin niya sa wrestling dahil nakahubad din daw sila doon. "What do you mean you're not doing the streak anymore? You're doing it!" Galit na pinagsabihan ni Kimmel si Cena. Hindi nahikayat ni Jimmy na patakbuhin ng nakahubad si Cena. Kaya't binigay na lang nito ang hawak na envelope kalakip ang nanalo sa costume design category at iniwan ng wrestler ang stage. Dahan-dahang inilabas ni John Cena ang sarili papunta sa mikropono at ginamit ang naturang envelope na ibinigay ni Kimmel para takpan ang pribadong bahagi ng kanyang katawan. Sinundan ito ng hiyawan at palakpakan mula sa mga manonood habang papunta si Cena sa sentro ng entablado nang walang saplot. Lalong lumakas ang tawanan nang bigkasin ni Cena ang kategory na kanyang epe-present. "Costumes," ang sinabi niya habang pailing-iling. "They are so important. Maybe the most important thing there is," dagdag pa ng nakahubad na si Cena. Matapos ay nagreklamo ito na hindi niya kayang buksan ang envelope dahil gamit niya itong pantakip sa kanyang, alam niyo na. Muling bumalik si Jimmy sa entablado para tulungan si Cena na ipakilala ang nominees sa category at lumayo ang focus ng camera kay Cena. Pagkatapos ng pagpapakilala ay ibinalik na sa stage ang focus ng atensyon at dito makikita na pinadamitan ng kurtina ni Jimmy Kimmel ang katawan ng co-host. At sa wakas ay nabuksan na ni Cena ang envelope para ma-announce ang winner ng costume design category. Ano sa palagay nyo? Natuwa ba kayo sa gimmick ng wrestler sa Academy Awards ceremony? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa mga latest ganaps.